Nagpositibo naman sa drug test ang sibilyan na kasama ng pulis na nakapatay sa kinse anyos na estudyante sa Rodriguez, Rizal. Tumugma naman ang uh, baril na gamit ng uh, suspect na pulis doon po sa mga basyo ng bala na natagpuan sa crime scene. Mark Gabriel sa balita.
Sinibak sa pwesto ang hepe ng Rodriguez Police na si Lieutenant Colonel Ruben Piquero dahil sa command responsibility sa pagkamatay ng kinse anyos na estudyante na si John Frances Ompad. Nasawi si Ompad matapos mabaril ng nakasibilyang pulis na nooy humahabol sa kanyang kuya.
Administratively relieved from his post to give way to the uh, ongoing investigation po to determine kung nagkaroon din po ng administrative lapses on his part under the doctrine of command responsibility po.
Nirerespeto naman daw ni Colonel Piquero ang pagsibak sa kanya sa pwesto.
Sa akin naman, eh, follow lang tayo, no? Sumunod lang tayo sa kung ano yung uh, instruction sa atin, no? Mm. Para nga naman na hindi maapektuhan yung investigation. So, kung mayroong nababayulit doon, so wala tayong magawa, no? Kasi uh. yan naman, eh, during the process of investigation yan para maging maayos, no? The next time around na para kung mayroong mang lapses na hindi na mangyayari muli.
Itinalaga bilang bagong hepe ng Rodriguez Police si Lieutenant Colonel Arnulfo Silencio na agad namang bumisita sa pamilya ng biktima. Tiniyak ni Colonel Silencio na tututukan niya ang kaso at sisiguraduhin na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni John Frances.
Ang naitanong po sa amin, yun nga po, ang sabi ko sa kanila, makakaasa sila na talagang tututukan ng P N P at sisiguraduhin na malakas ang ating kaso at uh, masisentensyahan po talaga.
Ikinatuwa naman ng pamilya Umpad ang patuloy na pag-usad ng kaso.
Mapasok talaga sa murder ang kaso. Hindi lang yung gano'n na homicide dahil yun naman talaga ang dapat talaga eh. Murder ang magiging kaso.
Umaasa ang Rodriguez Police na maitataas sa murder ang kaso laban sa dalawang sospek sa tulong ng mga bagong ebidensya. Kabilang dito ang resulta ng drug test kung saan nagpositibo sa iligal na droga ang sibilyan na si Jeffrey Baguio. Nagmatch naman sa baril ni Corporal Arnulfo Sabilio ang mga basyo ng bala na narecover sa crime scene base sa isinagawang ballistic examination.
Magpapatibay na talaga kung uh, masasabi natin na talagang uh, may nangyaring shooting incident, ginamit yung baril at ang isa sa mga suspects ay naka, yu-, nakagamit ng illegal na droga.
Patuloy naman ang pagbibigay ng tulong ng pulisya at pag-aasikaso sa iba pang pangailangan ng pamilya Ompad. Nag-deploy na rin ang Rizal Police ng dagdag na mga tauhan sa lugar para tiyakin ang kanilang seguridad. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.